Yung budget allocation o distribusyon ng budget ay dapat mapunta doon sa mga pangangailangan ng mamamayan. Siyempre, pagdating sa party list, ang mga layunin ay maupo sa Kongreso, mai-translate ito bilang mga polisiya. Yung budget allocation o distribusyon ng budget ay dapat mapunta doon sa mga pangangailangan ng mamamayan. Edukasyon, kalusugan, yun po. At oportunidad para sa trabaho o kaya sa pagnenegosyo. Yun po yung mga layunin natin.